United Kingdom, Quezon Province, Cebu, Bacoor, Northern California, Baguio, Laguna, Cainta, Zambales, Palawan, Taguig, Australia, Bulacan, Pasig.
Naaliw ang mga manunood sa pag-host ni Alden Richards noong koronasyon ng Miss Universe Philippines dalawang libo't dalawampu't apat na noong Miyerkules. Bilang isa sa mga host ng pageant, inihayag ng Asia's multimedia star ang top twenty na kandidato. Ang kanyang intense na pag-anunsyo ay nagpasaya sa mga manunood, na nauwi sa biruan. Nanguna sa kasiyahan si Unkabogable star Vice Ganda, na may mapagbiro na panggagaya kay Alden sa segment na Especially for You, ng It's Showtime, noong Huwebes, habang sinasabi, galit si Alden kahapon diba? Nagbahagi rin ang mga netizens ng kanilang reaksyon sa social media, na ang ilan ay nagtatanong kung bakit mukhang galit si Alden. Sa TikTok, may isang user na nakakatawang nag-lip-sync sa boses ni Alden gamit ang isang angry face filter, na may caption na, Gagale ka Alden. Kasama ni Alden sa pag-host sina Gabbi Garcia, Tim Yap, Miss Universe dalawang libo't dalawampu't dalawa R'Bonney Gabriel, at Jeannie Mai. Si Chelsea Manalo ng Bulacan ang kinoronahang Miss Universe Philippines dalawang libo't dalawampu't apat ni Michelle Dee at kakatawanin niya ang Pilipinas sa darating na Miss Universe pageant sa Mexico.
Bulacan! And finally, to complete our top twenty is Pasig!
Nga! Meron! Kaya pala si Kaya pala natakot si Para si Alden sa M U P H kahapon. Bulacan! North America! Cebu! Galit si Alden kahapon, di ba? Quezon Province! <laughs> Okay, hi Alden!